Sure akong never mo pang nagawa ang ganitong luto sa tuyong dilis at talong. Kung katulad kitang mahilig sa mga tuyong isda, sigurado akong magugustuhan mo itong lulutuin natin ngayong araw. Isa pa, di ka na din gagastos dito ng pagkamahal-mahal since mura lang naman ang mga ingredients na gagamitin natin. Diyan nga po pala ay naghihiwa na tayo ng lulutuin nating talong. Bali tatlong medium size na talong lang naman po ang gagamitin ko dito. Nasa sa inyo na po yan kung gusto ninyo pong dagdagan. Bali hihiwain ko lang yan ng pa-slice tulad nito. Pagkatapos nga nating mahiwa-hiwa ang mga talong, ay ibababad ko muna yan sa tubig para hindi po ito mangitim. Set aside muna natin yan at prepare na din natin ang iba pang mga sangkap. Magpipino lang muna ako dyan ng ilang pirasong bawang. Then maghihiwa din ako dyan ng isang medium size na sibuyas. Pino lang din ang hiwa ko dyan. Next ay itong mga kamatis. Pa-cubes-cubes lang po ang hiwa natin dyan. And last ay itong siling labuyo. Masasarap itong lulutuin natin guys kung may siling labuyo. Promise. Pero kung di naman po ninyo preferred ang maanghang, pwede naman na wag na kayong maglagay. After mag-prepare ng mga kakailanganin, ay proceed na tayo sa pagluluto. Maglalagay lang muna ako dyan ng mantikang pamprito sa ating kawali. Bali, pinagprituhan ko na po pala ng manok yung mantika na ginamit natin. Sayang din naman po kasi kung itatapon agad. Painitin lang muna natin yan at saka natin ilalagay ang mga nahiwang talong. Bali, lulutuin lang natin itong mga talong ng one minute per side. Half cook lang po dapat ang pagkakaluto natin dito para po hindi naman ito magkadurog-durog mamaya. Kapag na half cook na itong mga talong, ay pwede na natin itong hanguin lahat at iset aside muna. Dito sa same pan na pinagprituhan ng talong, ay lulutuin na din natin itong mga tuyong dilis. Kailangan guys na nasa medium to low heat lang natin ito lulutuin para hindi agad ito masunog. Papait po kasi itong mga tuyong dilis kapag masyadong tostado ang pagkakaluto. And kapag naman po kulang sa luto, ay makunat naman po itong kainin. Dapat ay yung tamang lutong lang guys. Kapag sa tingin nyo po ay malutong na itong mga dilis, ay pwede na din po natin yang hanguin. And sa same pan ulit na ginamit natin, ay magigisa naman tayo dyan ng sibuyas at bawang. Binawasan ko na pala muna yung mantika natin dyan guys, bago tayo nag-umpisang maggisa. Gigisa-gisa lang muna natin dyan ang sibuyas at bawang hanggang sa umamoy na ang mga ito. Then saka naman natin dyan ihahalo sa pagigisa itong mga kamatis. Igisa lang natin yan hanggang sa maluto ng maigi ang mga kamatis. At kung hanggang ngayon ay nanonood ka pa, ibig sabihin niya na interesado ka sa niluluto natin today. Kung sakali pong magugustuhan mo ang recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na Delicious Talong at Tuyo Recipe. Maraming salamat po! At this point ay maglalagay na tayo ng mga pampalasa sa ating dish. Maglalagay tayo dyan ng two tablespoon ng toyo, two tablespoon ng oyster sauce, two tablespoon ng ketchup, one teaspoon ng paminta, one teaspoon ng preferred ninyong seasonings, at one tablespoon ng asukal. Halu-haluin lang muna natin yan hanggang sa magsama-sama na ang mga sangkap. Bali sa pampalasa naman guys, kayo na lang po ang bahalang mag-adjust depende sa gusto ninyo maging lasa nito.
Maglalagay din po pala tayo dyan ng estimated half cup ng tubig para maging balanse lang ang lasa nito. Halu-haluin natin muli at saka takpan at hayaang mag-simmer ng kahit one minute lang. After ng isang minuto, ay buksan at saka naman natin ilagay yung mga naluto nating talong. Halu-haluin lang natin ng konti para kumapit na yung lasa ng ating sauce sa mga talong. Then, hayaan muna natin yung kumulo ng isang minuto para maluto lang maigi ang mga talong. After niyan, ay saka naman natin ilagay ang mga dilis at isabay na din natin ang mga siling labuyo. Halu-haluin lang ulit natin yan hanggang sa maluto na ito ng tuluyan. Then, tikman natin kung okay na ba sa atin ang lasa nito. And kapag perfect na sa atin ang lasa nito, ay ready to serve na itong sweet and spicy talong at tuyo dilis recipe natin. Nako guys, siguraduhin mo lang na marami kang naisaing na kanin ha. Dahil sure akong kukulangin yan sa sobrang sarap ng dish na ito. Kaya itag mo na din ang buong pamilya at barkada at subukan nyo na ding magluto nito.